Isa sa pinakakarumaldumal na krimen na kinasangkutan ng isang Pilipino ay hindi nangyari sa Pilipinas kundi sa Sydney, Australia. Noong July two thousand one, walang awang pinatay ng dalawampung taong gulang na si Sef Gonzales ang kanyang buong pamilya. Nakakakilabot ang motibo at paraan ng pagpatay ng binata. Balikan natin ang kalunos-lunos na sinapit ng pamilya Gonzales sa kamay mismo ng anak na si Sef Gonzales, ang tinaguriang baby-faced killer. Ipinanganak si Sef Gonzales sa Baguio City, Benguet noong Setyembre sixteen, nineteen eighty. Siya ang panganay na anak ng abogadong si Teodoro Teddy Gonzales at asawang si Mary Loiva Gonzales. May kapatid siyang babae na si Clodine na dalawang taong mas bata sa kanya. Nag-migrate sa Australia ang pamilya Gonzales matapos masira ang kanilang tahanan at mawala ang kabuhayan sa Luzon Earthquake noong nineteen ninety. Sa Sydney nanirahan at muling nagpagawa ng bagong bahay ang pamilya. Doon na rin nagtayo si Attorney Teddy ng isang matagumpay na law firm. Pero noong dies ng Hulyo two thousand one, naganap ang isang karimarimarim na krimen at tuluyang nawasak ang pamilya Gonzales. Batay sa investigasyon, bandang four thirty ng hapon nang sinimulan ni Sef ang pagpatay sa kanyang pamilya. Gamit ang baseball bat at dalawang kutsilyo, pumasok si Sef sa kwarto ni Clodine. Hinampas ang kapatid sa ulo nang hindi bababa sa anim na beses. Sinakal at walang habas na pinagsasaksak hanggang mamatay. Nang dumating ang inang si Loiva bandang five thirty ng hapon, inundayan din siya ng anak ng saksak sa mukha, lieg, dibdib at tiyan. Sa lakas ng mga tama, tuluyang naputol ang windpipe ni Loiva matapos malagutan ng hininga. Bandang six fifteen ng gabi, dumating sa bahay si Teddy. Gamit muli ang kutsilyo, inatake ni Sef ang ama, na nagtamo ng maraming saksak sa lieg, dibdib, likod at tiyan. Isang saksak ang tumagos sa kanang baga ni Teddy, isa sa kanyang puso, at isa pa ang bahagyang pumatid sa kanyang spinal cord. Nakitaan din ng mga defensive wounds si Teddy, senyales na nanlaban siya.
Matapos patayin ang kanyang pamilya, tinapon ni Sef ang baseball bat at kutsilyo, pati na ang damit at sapatos na suot niya. Naligo, nagpalit ng damit, at nag-spray paint ng Fuck Off Asians sa isang pader sa bahay para palabasin na hate crime ang nangyari. Para pagtakpan ang ginawa, nakapagkita si Sef sa isang kaibigan at nagliwaliw sa Sydney Central Business District. Bago umuwi at inireport ang krimen sa otoridad,
Someone has shot my parents. I think they're all bleeding. They're on the floor.
What suburb are you in?
They're not breathing. What do I do?
What suburb are you in?
North Ryde.
North Ryde.
Yes.
And your parents are both...
They're not moving.
They're both being shot, have they?
I don't know. There's a lot of blood everywhere. My mama.
Just hold on. Yeah, we will. We will. We're sending the ambulance now. Uh,
humingi rin siya ng tulong sa kapitbahay at sinabing binaril ang kanyang mga magulang. Pagnanakaw ang unang suspetsa ng pulis, pero wala silang nakitang palatandaan na sapilitang pinasok ang bahay at wala ring nawawala na mahalagang gamit. Paiba-iba rin ang naging salaysay ni Sef sa pulisya. Dahil sa kanyang kawalan ng emosyon sa sinapit ng pamilya, naghinala na ang mga pulis at itinuring siya na prime suspect. Sa pagsisiyasat sa background ng pamilya, nadiskubre na bumabagsak na sa kursong abogasiya si Sef at maaring mapatalsik sa unibersidad. Para naitago ang mababang marka, pineke niya ang kanyang mga grado. Pero binuko siya ng kapatid at binantaan ng mga magulang na babawiin ang mga pribilehiyo, kabilang na ang paggamit ng kanyang sasakyan. Nanganib din umano na tanggalan ng mana si Sef. Tinatayang nasa one point five million Australian dollars ang halaga ng mga ari-arian ng pamilya Gonzales sa Australia noong two thousand one, habang nasa one point three million pesos ang halaga ng kanilang properties sa Pilipinas. Natuklasan din ng pulis ang pagsisinungaling ni Sef, hindi lang sa kanyang pamilya, kundi na rin sa mga kakilala. Nagpakilala siyang matagumpay na negosyante, modelo at mang-aawit at nag-set up pa ng isang fan website para sa kanyang sarili. Nagkaroon ng breakthrough sa imbestigasyon niyang tumugma ang fingerprint ni Sef sa serye ng mga liham tungkol sa isang produktong panglason. Nakita rin sa kanyang computer na nag-research siya tungkol sa mga lason at nag-order ng naalalasong buto ng halaman. Nagkaroon din ng hindi maipaliwanag na sakit ang kanyang pamilya na parang nalason bago nangyari ang pagpatay sa kanila. Pero tila hindi inalintana ni Sef ang imbestigasyon at nagawa pang kumanta sa libing ng mga magulang at kapatid.
Sorry, I never told you all I wanted to say.
Noong May twenty, two thousand four, tatlong taon matapos ang krimen, nahatulan si Sef Gonzales para sa brutal na pagpaslang sa kanyang pamilya. Nagsisilbi siya ngayon ng tatlong sabay-sabay na habang buhay na pagkabilanggo na walang parol sa Lithgow Correctional Center sa New South Wales, Australia. Inapela ni Sef ang kanyang sentensya pero dinismiss din ito ng korte. Ano ang reaksyon ninyo sa kwento at malagim na trahedya na sinapit ng Pamilya Gonzales? Kung nagustuhan ninyo ang aming episode, i-like, share at mag-subscribe sa aming social media accounts. Abangan ang mga susunod pa naming episode dito sa PinoyPoliceFiles. Maraming salamat sa pakikinig sa aming podcast.